Oh! <laughs> Magandang hapon, mga tolls and friends, no? Nandito na naman ako. Ayan, hapon na. Ganito sana katahimik dito, no? Sana kung palaging ganito, no? Tahimik. Gusto ko sana yung tahimik, eh. So, hapon na, oh, magdidilim na pala. So, wala pa akong ulam. Bibili naman ako ng ulam para ulam mamayang hapunan. Saka mga kape, wala na ako kape at sukal. So, pupunta na naman ako ng takas, bibili na naman tayo ng mga ulam, kape, sukal. Tsaka papayo. So, let's go. Let's go na tayo sa takas. Go! Ayan. Tatakas na naman tayo. <clears throat> Tay. Tay. Nandiyan ka lang, ah. Nandiyan ka lang, bilis papa ulam. Bye-bye na. Diyan ka lang, ah. Bibili tayong ulam. Magdidilim na. Ang liliit ng papaya nila, oh. Magjijinggil mo na. Ang taba ng ano, ng saging. Proceed na naman tayo sa takas. Biling ulam. Okay, let's go. Ano kayang tanim yan? Ang dami, oh. Yan, proceed na naman tayo sa takas. Yan yung bahay ni Paring Baldoy.
May nag-spray oh. Sino kaya yan? Ayan. Nakapaggapas na sila oh. Kailan kaya ito? Kahapon ata to eh. Kahapon ito ginapas, no? Ano isang araw? Ano isang araw? Ayun, may nag-spray oh. Yan. Sino kaya yan? Si Paring Unyok. Sarap na ng kain ng baka oh. Yan. Baka. Baka, baka. Hello. Ang bait niya oh. Mabait na baka, no? Mabait siya oh. Yan. Mabait siya. Mabait siya, no? Mabait na baka. Mabait na baka, no?
Tanan sila mabait.
Buot siya, buot. Julie the Great. Si Brad Julie. Me. Yan yung anak niya. Me. Ang daming bulaklak niya, oh. No? Punta natin, ah. Yan, ang dami niyang bulaklak, oh.
Yan oh, yan. Dami niyang bulaklak oh. Yan. Napakaganda. Ganda ng bulaklak oh. Dami no. Dami yung bulaklak. Ito naman ay dragon, no? Dragon yan. Yan, dragon. Oh, ayos to. Taba ng palay, oh. Ayan, malapit na tayo sa takas. Dandaan lang. Ayan, malapit na tayo sa takas. Lakad pa. Malapit na tayo sa takas. May ginagawa palang bahay dyan, oh. Yan, oh. Malaking bahay ito. Laki, oh. No? Laking bahay ito.
Malaki yan, hindi biro ang gastos niya. Hindi biro ang gastos. Malaki yan, akala mo. Malapit na tayo sa Takas. Ayan, ito, chapel na to. Ayan.
Hi guys, welcome to my vlog.
Chapel na to, yan, chapel. Hapo.
May sweldo ka na sa kuan? YouTube?
Ha?
May sweldo ka na?
Ara na, galing di, way pa ga-message ang, ano, Facebook. $25 pa lang. Yan, ganito ang itsura ng baryo dito, no? Lakad pa tayo, lakad. Nandito na ako sa baryo, no? Yan yung itsura ng baryo, oh. Yan. Yan yung gym nila, oh, gym. Yan. Yan yung gym nila, oh. Oh, may responder, ah. Ba't kaya may responder, oh? Ayan, oh. May responder pumasok, oh. Yan. Ba't kaya may pumasok na responder, oh? Yan. MDRRMC. Ah, baka may natid lang. Ah, may natid lang yan. So, hanggang dito na lang aking video, no? Maraming salamat sa aking viewers, subscribers, tolls and friends. Maraming salamat sa mga nanood sa akin. Ayan, shout out, Irong-Irong Rollers. Tsaka sa CCW, Tigbauan Chapter. Mabuhay kayong lahat. I salute you all. God bless.